Sarili mo rin nilalaglag mo sa social media.
Oh, bakit? Ako ba yung nangabit? Ako ba yung nagkaroon ng kabit? Baho na lang. Baho lang nila.
Bakit? Sa tingin mo, abogado ba yung likes, comment, share? Sa tingin mo, yung mga magkukomento ron na makaka-relate sa'yo, yun ang magiging abogado mo para makuha mo yung gusto mo, na disiplina sa mister mo? Hindi. At huwag kang tatakbo sa amin pag dumating yung panahon na ultimo yung anak mo, iiwanan ka na kasi napaka-toxic mo.
Eh kaya ko nga pinost, kuya eh, para maalarma sila ng kabit niya.
Ganyan din nangyari sa'yo dati. Mali na nga yung ginagawa ng asawa mo, mali rin yung solusyon mo.
Oh, anong mali doon, kuya? Ano, hahayaan ko lang sila ng kabit niya? Kung anong gawin nila sa akin? Ganon?
Ano ba plano mo?
Kakasuhan ko sila.
Kakasuhan mo sila. Yung ikakaso mo sa mister mo sa pangangaliwa, napakalalim niyan bago mo mahuli. Huli mo magkapatong yan. Ngayon, kung ikaw magpo-post ng mga kabulukan ng buhay ng mister mo, nakabulukan mo na rin, sarili mo rin nilalaglag mo sa social media.
Oh, bakit? Ako ba yung nangabit? Ako ba yung nagkaroon ng kabit? Baho na lang. Baho lang nila.
Bakit? Sa tingin mo, abogado ba yung likes, comment, share? Sa tingin mo, yung mga magkukomento ron na makaka-relate sa'yo, yun ang magiging abogado mo para makuha mo yung gusto mo, na disiplina sa mister mo? Hindi. Lalo mo lang pinapatunayan sa tao na tanga ka.
So yung ginawa nila tama?
Wala akong sinabing tama yung ginawa nila. Tingnan mo yung sitwasyon na ginawa mo. Ha. Nung una, nag-away kayo. Anong ginawa mo? Post sa social media. Paawa effect, iyak, banta, nagkabalikan kayo.
Oh, yun nga eh. Kaya nga inuulit ko lang ngayon.
Uulitin mo ulit. So uulitin mo na naman yung sitwasyon na kaya ka babalikan kasi may pagbabanta ka, ha? At nagmamakaawa ka. Do you think, sa tingin mo, nababago mo yung ugali ng lalaki? Hindi. Ini-spoil mo. Kasi nga, akala mo pag binalikan ka dahil takot sa kaso, ha? Dahil nagmamakaawa ka sa social media, akala mo mahal ka. Eh binalikan ka dahil nanakot ka. Binalikan ka dahil nagmamakaawa ka. Hindi ganun ang tunay na pagmamahal. Mas okay pa nga yung iba eh. Sa totoo lang. Yung mga mag-aasawa na pag nag-aaway, nag-i-space, nakaka-realize, nagkakabalikan ng tunay. Mas doon nare-realize ng lalaki o babae na mahal talaga nila yung asawa nila. Eh ikaw hindi eh. Pinupwersa mong bumalik sa panakot at awa. O di inulit-ulit. At ang mali sa'yo, pinakasalan mo pa kasi.
Katangahan. Ha? Oo, pwede magbago. Pero inulit eh. Tapos ngayon, uulitin mo na naman yung proseso. Ipapangalandakan mo na naman sa mga tao na depressed ka kuno, na stress ka kuno, na kawawa ka kuno. Kung sira-siraan mo yung asawa mo sa social media, feeling mo wala kang kasiraan? Pinakasalan mo eh. Tapos ngayon, nilalabas mo sa social media kung gaano kabulok. Hindi na nga kamo gwapo, ganun pa yung ginagawa sa'yo. O hindi sa'yo rin tatagos lahat. Naririnig mo yung sarili mo? Alam mo sa lahat ng depressed, ikaw yung pinakamalakas eh.
Alam mo kuya, ginawa ko din yun para ma-expose yung kabit na yan. Ha? Yun kasi yung point ko.
May expose yung kabit. Napatunayan mo na ba? Nakita mo ba na magkapatong sila? May lumabas ba na anak nila? Yun ang batayan sa gusto mo ikaso doon sa asawa mo. Hindi yung pagpopost sa social media. Mauunahan ka pa nila magdemanda eh. Ha? Kung ako yung mister mo, ganun mo ko sinira sa social media, at alam ko ididemanda mo ko tapos ayaw mo na maayos at ayaw ko na rin sa'yo, uunahan pa kitang iba no. Habla.
Eh anong gagawin ko, kuya?
Ha?
Ha? Anong dapat kong gawin ba kasi?
Kung talagang kakasuhan mo, di mo kailangan mag-post. Katangahan nga yan. Nagbibigay ka pa ng warning eh. Mababaligtad ka pa nga eh. Bago mo mapatunayan yung ikakaso mo sa asawa mo kinaliwa ka, mas kapapatunayan ngayon ng mga tao o ng mismong kabit na sinasabi mo at ng asawa mo na yan, na ikaw ang naninirang puri. Uulitin ko. Hindi abogado yung like, comment, and share. Katangahan. Hindi ka pangit. Nagiging pangit ka dahil sa galawan mo. Hindi mo ba iniisip yung anak mo? Ha? Nung una, sa ginawa mong ganon, na iskandalo, maliit pa yung anak mo eh. Pero ngayon lumalaki na. Bakit kailangan malaman ng buong mundo yung problema mo sa buhay? Eh, ikaw nagdesisyon yan. Tol, ang problema, dumadaan lang yan eh. Kaya dapat, pag may problema ka, ang solusyon mo, yung tama, hindi yung mali. Kaya tumitira ka sa ganyang sitwasyon kasi ikaw mismo pumipili at nagdesisyon sa buhay mo na pumunta sa ganyang buhay. Kasi yung solusyon mo, pag may ginawang mali sa'yo, mali rin. Alam mo, isa pa sa mali. Sa sobrang daming tao na nasa paligid mo, mas gusto mong maniwala o magpauto sa mga mali rin na nasa paligid mo kaysa sa totoong tao. Ako, si nanay, si tatay, mga kapatid natin, kami yung mga totoong tao sa buhay mo. Pero ayaw mong makinig. Mas gusto mo yung nagkukomento sila na, sige girl, ituloy mo yan. Kasi pag nabasa yan ng mga tao, kakapulutan ng aral. Ang pangit-pangit na ng asawa mo, ng babae pa. Ginastusan mo na nga eh, ganun-ganun pa. Isiwalat mo lahat. O at the end of the day, sinong tanga? Ikaw.
Biro mo yun, ganyang edad mo ginawa kang matrona. Pinakasalan mo, ikaw lahat ang gumastos. Ikaw lahat kamo ang bumuhay. Tapos gusto mong palabasin sa mga tao na nangaliwa, eh masaktan ka at kaawaan ka. Pati yung health mo, iimbentuhin mo na may sakit ka na marami kang iniinom, kaawaan ka lang ng tao. Kasi nga gusto mo balikan ka. Alam mo na nga na hindi ka rapat-dapat, alam mo na nga na batugan, alam mo na nga na pangit, alam mo na nga na talagang walang tira, walang bitaw, gusto mo pa rin bumalik. Kaya imbis na dumaan lang yung problema, imbis na pagdaanan mo lang, tumitira ka. Tingnan mo yung anak mo. Kahit huwag ka na mahiya sa sarili mo, sa anak mo na lang. Lumalaki na yung anak mo, tol. Marunong na mahiya sa tao yan. Napakawalang kwenta mong ina. Kung dumating yung punto, yung anak mo naman nasasaktan. Oo, pwede hindi niya mabigay yung pangangailangan mo. Pero hindi na nga nabibigay ng ama yung pangangailangan niya. Pati ikaw hindi mo rin mabigay. Kung magdedemanda ka, hindi mo na kailangan i-post. Kumausap ka agad ng abogado, hulihin mo sa akto, yun. Huwag ka na mag-warning. Huwag ka na nagpapaawa effect. Huwag ka na nagkukunwaring depressed pero sumatotal, gusto mo balikan ka lang talaga. Mariosip ka. Hindi ka pangit, ulitin ko. Pero mas daig mo pa yung mga pangit talaga na literal sa ginagawa mo. Alam mo sa pagkakataon na to, hindi na yung asawa mo nananakit sa'yo. Ikaw mismo ang nananakit sa sarili mo. Kasi mali yung solusyon mo sa maling ginagawa sa'yo. Bahala ka lang sa buhay mo. I-post mo nang i-post. Tingnan natin kung magkaroon ng solusyon yung buhay mo. At huwag kang tatakbo sa amin pag dumating yung panahon na ultimo yung anak mo, iiwanan ka na kasi napaka-toxic mo.